Okay, ito mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ayan, so andito tayo ngayon sa taas. Uh, bali continuation pa rin sa na forma ng uh, pag-welding. Ayan. So ito yung ating uh, tubular sa pagkakapitan ng ating yero. Ayan. So yung sa part doon, isa tapos na yung para sa paglalagyan ng ating uh, sanipa. So ito na lang yung ini-welding niyo na foreman. Ayan. O foreman, shoutout muna sa'yo. Ayan. Tsaka kay ano nga ito? Ano ba ito? Si Cute, si Jojo. Ayan, si Jojo. So dito tayo ngayon sa taas mga master. Ayan, so malapit tayo uh, magbubong. So konting tiis na lang. Ayan. So ito yung uh, ini-welding pa nila na foreman dito. So baba tayo ngayon. So dito naman sa baba mga master. So bali alinis tayo, five S tayo ngayon. So makita niyo isa malinis na yung ating baba. Dine. Ayan, so hanggang sa loob ng ating bahay. So dito, ayan, so malinis na. Ayan, so hanggang dito. Then uh, starting na pa rin pala tayo ng uh, pagpapalitada rito. So ito, uh, bali pinalitada na kanina ni nung isang skill natin. Ayan, so pinuruan na natin yan, and then uh, by tomorrow, so papatungan agad yan ng skim coat according to our engineer na si Engineer Bong Ramos. So shout out sa engineer. Ayan. So baba tayo. Ayan, so malinis na. Ayan, so bahay na bahay na to. O, tingnan. Ayan, so baba tayo ngayon. Dito naman sa baba, ayan, so nag-add pa rin tayo, papalitada na rin. So shout out muna kay Puging Lamig. Ayan. <laughs> So tomorrow ay uh, lalagyan ng skim coat. So kung makikita niyo mga master, siya nga pala ito po yung uh, dadaanan ng ating uh, sa split type na aircon. So nag-abang ako dyan ng uh, D tres na P V C. So para hindi na mahirapan yung installer natin ng air conditioner dito. Ayan. Ayan. So ito yung loob natin. Then uh, siya nga pala, so kinas kinasa ko na rito yung ating uh, pinaka main fuse box. Okay, so yung, tsaka yung ating uh, panel board dito, so okay na rin. Uh, bali by tomorrow, so papapaltadahan na natin yan. Itong ating walling dito, okay? So yung loob pala nito, di pa para makita nyo yung loob. Ayan, so ito yung loob mga master. So may mga wire na siya, so itatap na lang natin yan sa mga susunod na araw para sa ating uh, termination. So mga linya natin, okay. So okay na po mga master.